Halos buong maghapon na nandito kami sa taas ng bundok. Ang niluto ko pala ngayon tanghalian ay adobong talong, pritong tilapia at saka calamares. Masarap talaga kumain sa kubo, lalo na kapag marami kang kasama. At nung kinahaponan naman, dahil may pasok yung kapatid ko sa school, kaya kami na ang nagpainom ng mga alaga niya na baka. Ilang araw din pala na hindi ako nakaakyat sa taas ng bundok dahil nito kasing nagdaang araw na mahal na araw, ay lagi kaming pumupunta doon sa mga kamag-anakan namin. Pagkarating namin dito sa taas ng bundok, ang unang ginawa ng asawa ko ay naghakot siya ng mga malalaking bato para gumawa ng bagong kalan. At dahil nga ilang araw kami na wala dito, kaya medyo makalat na naman ang labas at loob ng kubo dahil sa mga dahon. Magwawalis-walis muna ako dito sa may paligid habang yung asawa ko naman ay gumagawa siya ng bagong kalan. At eto na pala yung walis tingting na ginawa ko noong nakaraang araw, tuwid na siya. Ang dami na naman ng mga maliliit na tabla at saka mga maliliit na kahoy na nandito sa may gilid ng kubo. Eto naman ay mga gawa ni Papa. Ngayon nga lang din ako makakapagwalis ng maayos dahil yung dati kasing walis dito ay hindi magamit ng maayos gawa kasi ng sobrang lambot. Dito ko na rin pala sinilab sa ilalim ng mangga yung mga winalis ko para yung usok ay pumunta sa may mangga para dumami pa yung mga bulaklak niya. Pagkatapos ko naman magwalis dyan ay pumasok naman ako dito sa loob ng kubo para linisin naman itong lamesa. Medyo marami din kasi yung dala namin na tubig dito sa may kubo kaya naisip ko nga na kuskusan muna saglit ng lamesa dahil ang dami niya na talagang dumi at grabe na rin talaga ang mantsa. Sila mama pala tsaka sila papa ay susunod yun mamaya na aakyat dito sa taas ng bundok. Nauna lang talaga kami na umakyat ng asawa ko at saka ng anak ko kasi sila mama kanina ay pumunta pa ng palengke. Tapos na rin palang ayusin ng asawa ko itong bagong kalan na gawa sa bato kaya magasalang na ako ngayon ng sinaing. Limang gatang pala dyan yung sinalang ko na bigas at kasama na rin nga dyan yung pagkain ng aso. Hindi na nadidiligan ni Papa ng maayos tong tanim niya na dalawang puno ng sili kaya yung isang puno ay parang malapit nang mamatay. Maya-maya pa nga konti ay dumating na rin dito sila mama at saka sila papa at kasama na naman nila ngayon yung pamangkin ko na sobrang kulit. Sabi nga ni mama dito, parang mabubuhay daw yung goiter niya sa kasasaway sa apo niya. Mabuti na lang din talaga sa bundok kami nakatira. Pagkatapos ko pala magsaing dyan, ang sinunod naman na niluto ng kapatid ko ay calamares. Natimplahan niya na daw pala yan sa bahay pa. At habang hinihintay ko nga dyan na matapos magluto yung kapatid ko, ay nag-intindi na rin ako dito sa loob ng kubo ng mga lulutuin ko para mamaya. Adobong talong at saka sibuyas ang lulutuin ko pala na ulam namin ngayong tanghalian. At eto nga talong na to ay binigay lang to sa amin ng auntie ko. At eto namang sibuyas na to, eto pa yung sibuyas na binili namin noong nakaraang buwan nung gumawa kami ng bagoong. Mas masarap ang hangin ngayong araw dito sa may kubo kumpara doon sa mga nakaraang araw na pumunta kami dito. Meron din pala akong dinala dito sa taas ng bundok na mga buto ng langka na hindi ko na naintindi na lutuin ngayong araw. Adobong sibuyas talaga ang naisip ko na lutuin namin ngayong tanghalian dito sa taas ng bundok kasi nga yung mga sibuyas talaga sa bahay ay nagkakandabulukan na. Natapos ko na nga gayatin dyan lahat ng sibuyas at nahugasan ko na rin pati na rin tong mga talong. Pero tong kapatid ko ay hindi pa rin tapos sa pagluluto.
Habang nagluluto ay meron na rin kasamang pagpapak at hinding-hindi maitatanggi dahil huling-huli. Magaprito rin pala ako dito ng kaunting sili mamaya at huhugasan ko na rin pala ngayon dito itong tilapia na dala-dala ko na nalinisan ko na bago pa ako umakyat dito kanina sa taas ng bundok. Hindi pa rin tapos ang kapatid ko magluto ng calamares kaya kumain muna ako ng mangga dito sa loob ng kubo habang hinihintay siya. At sa wakas nga ay natapos na rin magluto dito yung kapatid ko kaya ako naman ngayon ang magaluto. Sabi nga ni mama dito sa may gilid ko habang nagluluto ako, ang ulam daw namin ngayon tanghalian ay puro daw mamantika. Sana nga daw ngayon tanghalian ay nagluto na lang kami ng binagoongan na malunggay at isasahog na lang tong pinrito na tilapia. Mahilig kasi talaga si mama sa mga gulay na binagoongan at kahit man lang daw sana yung pusit ay inadobo na lang namin. Matagal na rin kasi talaga na hindi kami nakakakain ng calamares kaya sabi ko sa kapatid ko, imbis na magbili kami sa labas ng calamares na luto na, ay maggawa na lang kami para mas nakatipid pa. Matapos ko ang iprito dyan yung mga tilapia at saka yung mga talong ay sinunod ko namang ilagay dito sa may kawali lahat ng sibuyas na ginayat ko kanina. Hindi ko masyadong niluto dyan yung sibuyas nung nilagay ko yung talong para manamis-namis yung lasa. Tinimplahan ko na rin pala siya dito ng toyo, asukal at saka kaunting paminta. At matapos nga yan ay pinakuluan ko lang dito ng kaunti at maya-maya nga lang ay hinango ko na. Luto na nga lahat ng lulutuing ulam ngayong tanghalian kaya naman magsimula na rin kami dito na kumain. Yung bunso ko palang kapatid ay wala siya ngayon dito dahil meron siyang pasok sa school at yung isa ko namang kapatid na lalaki rin ay wala rin siya ngayon dito dahil meron daw siyang a-applyan na trabaho at meron nga daw siyang interview ngayon. Matapos naman ang masarap na tanghalian na yan, mga bandang 2:00 naman to ng hapon, ay nandito kami ngayon sa may kasukalan kasama sila mama at saka sila papa dahil nagtatabas sila ng mga damo. Yung kapatid ko nga dito na babae at saka yung anak niya ay sumama ngayon dito sa amin at nagpapaapoy nga siya dito dahil meron daw siyang baon-baon na tuyo na pusit. Masarap daw kasi to kapag inihaw at saka madali lang siya lutuin kaya nagbaon siya ng kaunti. Masarap nga siya at malasa, yun nga lang talagang sobrang kunat at talagang masakit sa panga kapag ngumunguya. Nakikihingi nga rin itong batang maliit na to na akala mo naman ay kompleto na yung ngipin niya at kaya niya nang durugin. Isang buwan o dalawang buwan na lang siguro malapit na rin magtag-ulan pero yung mga tabasin dito sa taas ng bundok ay talagang marami pa. Medyo malawak na rin naman yung mga nalinisan dito ni Papa at yung mga nalinisan nga na yon ay tataniman daw namin lahat yon. Sa pagtatabas nga nila Papa ay meron silang natiba dito na dalawang puno ng saging at eto ang isang buwig ay halos ubusin na ng ibon pero itong isang buwig naman ay talagang hitik sa bunga at bawing-bawi kumpara dun sa nauna. Sinabit na nga lang na naman ni Papa dito sa may loob ng kubo at mga ilang araw pa siguro ay hinog na naman to at meron na naman kaming pwedeng kainin. Bigla din pala nagtawag dito sa amin yung bunso kong kapatid at sabi nga ay hindi daw siya makakauwi ng maaga kaya kami na lang daw muna ang magpainom sa mga alaga niyang baka. Kaya pala sobrang bait ng baka na to at nagpapahawak dahil yung tali niya ay nakapulupot dito sa maliit na puno. Kaya naman tinanggal dito ng asawa ko para makakain din siya dun sa medyo malayo-layo. Siguradong nauuhaw na yung mga alagang baka ng kapatid ko kaya naman dumiretso na nga kami dito sa may bukal para mag-igib ng tubig. Bilisan lang daw namin mag-igib ng tubig at magpainom ng baka, sabi ni mama, para makauwi daw kami ng maaga dahil medyo hapon na rin naman kasi. Eto nga maliit na baka yung una namin na pinainom dito dahil eto kasi yung una namin na Nadaanan. Tatlong baka pala ang alaga ng kapatid ko at eto nga maliit na baka na to, eto yung pinakakaunti kong mag-inom. At eto naman dalawang malaki na to, eto talaga yung malakas uminom, talagang halos maubos nila yung isang timba. Pero kapag meron daw asin, talagang lagpas pa dyan yung mga naiinom nila. Pagkatapos nga namin magpainom dyan ng baka, ay umuwi na rin kami dito sa may kubo at nagayak na kami dito para umuwi. Eto palang manok ay dito namin tinatali sa loob ng kubo, baka kasi kagatin sila ng mga aso. See you lang for today's video. Thank you for watching!